Hello guys! Welcome back to my channel. Ito, i-share ko lang sa inyo itong maliit naming kwarto guys, dahil hindi na lumipat kasi kami ng bahay guys. Hindi na kami nakatira doon sa dating bahay namin na medyo malaki at malaki ang garden. Naghanap talaga kami ng bahay na maliit dahil kami lang dalawa ng asawa ko, dahil yung dalawa naming anak ay hindi na nakatira sa amin. Ito, alam nyo guys, mag-isang buwan na wala kaming aparador, eh puno ng mga cartons dahil yun nga maraming mga gamit. At sa wakas guys ay mamayang hapon darating na din yung inorder namin na aparador. Kaya ang mga gamit dito sa loob ng kwarto ay inilabas ko. Kaya <clears throat> para pagdating nila dito mamaya eh wala ng mga gamit. Ito naman yung balko namin. Sayang ngayong araw na ito ay umulan. Medyo pangit ang panahon. Ito na guys, dumating na yung aparador na in-order namin. Kaya mga ilang araw na din ang nakalipas ay naiayos ko na din. At saka, ayun, ganitong klaseng aparador talaga ang pinili namin guys dahil napakaliit lang kasi yung kwarto namin. At saka, ayan, pasensya na kayo sa kama. At saka, dyan ko ilagay yung kwadro naming magpamilya. At saka, ito naman yung pinto na palabas sa balkon. At saka, pasensya na kayo, eh, may malita dahil aalis nga kami ng asawa ko. At ito naman ang pangalawa naming aparador. Maliit lang siya guys, pero sa loob eh, malawak siya. Maganda siya, marami kang mapaglagyan. Ayan, hanggang doon sa ibabaw, o di ba? Eh, kaya ayun, talagang pinili namin na ganitong klaseng aparador dahil napakaliit lang yung kwarto. At saka pasensya na may kalat, may kalat pa dyan. <laughs> Kaya yun lang, eh, maraming maraming salamat sa times pagtingin. Pakisuporta po sa channel ko. God bless to all. Bye-bye. Ciao, ciao.